Hello po, magandang gabi po, M C G I Call Center. Ano pong concern po nila?
Hello po, magandang gabi, sir.
Opo.
Apo, ah, ako po yung ako po yung ah, kausap ninyo sa text.
Po mo?
Ah, kasi po ay nakausap ako nung nakaraang Sabado. Ah, pwede raw po akong makapagtanong kay Brother Eli.
Opo.
Oo. Makapapasok po ba ako ngayon?
Um, sige, ano po, ah, kuhanan ko po muna kayo ng info.
Nai-text ko na po.
Ah, na-text niyo na po ba?
Oo, ito po, inaisan ko na po kani-kanina po eh.
Pero kung na-text niyo naman na po, okay na po siguro yun. Wait niyo na lang po yung response po ng mga kasama.
Naibigay ko na po yung pangalan ko po. Ah, pangalan ko po, Alan Valenzuela. At tinatanong po kasi kung ano pangalan ng religion ko. Ayoko naman po nga gamitin yung pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ang totoo po, ako ay natiwalag sa loob ng Iglesia ni Cristo at ang location ko po, Tondo, Manila.
Um, ku- um, kuhanan ko na lang po muna kayo ng info. Ano pong name po nila ulit?
Ah, ulitin ko po, Alan Valenzuela po pangalan ko po. Okay.
Valenzuela?
Yes po.
Ano po apelyido?
Ah, Alan Valenzuela po. First name is Alan, then my last name is Valenzuela.
Opo, ilan taon na po?
thirty-nine po.
thirty-nine. Ano pong cellphone number po nila? zero nine?
zero nine two seven, three three nine, two six two nine.
Ang tanong niyo po ay?
Ano po, ano po? Ay, sasabihin ko na po ba yung tanong ko po?
Opo, tapos ipo-forward ko po ulit sa kanila para po update po sila.
Hindi po kaya parang magiging scripted yan kasi ang paraan ng pagsagot ni Brother Eli, hindi po ba impromptu? Ah, opo.
Um, ganito na lang po. Ah, sige po, papatawagan na lang po namin sila sa inyo.
Kasi lilito, magiging scripted po. Sige po, sasabihin ko na po yung tanong ko. Okay po, ililista niyo po.
Ah, sige po. Opo, ipo-forward lang po namin ito para po, ano, pag tinawagan kayo, um, alam din po nila yung ano, itatanong niyo.
Okay. Sige po, hintayin ko po yung tawag po sa akin. Tapos yung babanggitin kong tanong, yun din po ang itatanong ko sa kanya mamaya. Ganon?
Opo, ganun po.
Ah, o, sige po, ito po tanong ko po. Ah, regarding po kasi doon sa Yung doktrina niya tungkol doon sa mga bakla.
Opo.
Uh, ang tanong ko po kasi, halimbawa po, halimbawa si Mister Eli Soriano, si Brother Eli Soriano po, ah, bakla siya. Okay? Ang tanong ko po ngayon, kung si Mister Eliseo Soriano po, nanatili pong bakla, pagdating po ba ng araw ng paghuhukom, makapapasok siya sa kaharian ng Diyos? Yun po tanong ko po.
Ah, sige po, sige po.
Ano pangalan nila, sir? Ano pangalan nila?
Um, agent lang po ito.
Ano po pangalan nila, sir?
Agent oh one po.
Agent Owen ang pangalan niyo po?
Opo, hindi po kami required na magbigay po ng name para po ano po.
Hindi ba parang unfair?
Um,
Tinanong niyo pangalan ko, tapos kayo tatanungin ko, kausap niyo ako, hindi niyo bibigay pangalan niyo. Hindi, okay lang po. Sige kung ayaw niyo po.
okay lang.
Pero tatawagan po ako ngayon para makapagtanong.
Opo, ganun po.
Oo, kasi gusto ko po i-clarify kasi po lumilitaw sa mga members ninyo sa social media, nababasa ko po, na okay lang pong maging bakla tapos maliligtas na. Kaya gusto ko pong liwanagin na kapag halimbawa po yung isang bakla na natiling bakla, gaya halimbawa ni Eliseo Soriano, maliligtas po ba siya sa araw ng paghukom? Yun po tanong ko.
Ah, sige po, sige po.
Maraming salamat, sir. God bless po.
Sige po, salamat din po.